Kayong mga Ilonggo, hindi kayo marunong mag-Tagalog. Wow naman, kuya, no? Kami mga Ilonggo, hindi daw kami marunong magtagalog. Wow naman. Grabe ka naman mag-chat, kuya, no? Sa dami-daming pwedeng i-chat, ganyan i-chat mo. Nung nakaraan, nag-chat ka din sa amin dito, no? Na ganyan din. Pangalawang chat mo na dito sa akin yan, kuya, no? Na kaming mga Ilonggo, hindi raw kami marunong magtagalog. Grabe ka naman, no? Bakit sa dami-dami ng tao sa kalibutan, bakit mga Ilonggo yung napagtripan mo, kuya, no? No? Buksan nyo bala pusa ko kay lapusan taning tuntong ani ho. No? Nga kita gid nga mga Ilonggo sini yang iya nga ginatripan man. No? Ang dami-dami namang tayo mga supporters diyan ng mga Tagalog, no? Ang babait naman, bakit ikaw, kuya? Ganyan yung ugali mo, ha? Pag naiinis ako sa'yo, talaga, takdulong ko yung ulo mo ng kaldero, no? Kahit lingwahe pa yan ng unggoy, kuya, no? Alam ko yan magsalita ng lingwahe ng unggoy, no? Huwag kang maganyan, kuya, no? Kasi yung mga Tagalog na yan, no? Alam na alam na yan istoy, no? At lahat naman dito ay nakaalam magsalita ng Tagalog, no? Pakdulong ko yung ulo mo ng kaldero siguro, alam mo kung bakit yung anong kasalanan mo sa akin.